Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao, sa Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Mindanaoan, mga Bisaya sa buong mundo. Uh, mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout po din sa inyo. Magandang araw. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon, una ay itong si First Lady Liza Kokak. Grabe ang pagkamatampo, pagkamatapobre ng Potragis. Talaga naman, oh. At uh, yun, pinandirihan yung pandesal sa, ng Bisaya. Bago yun na ano, pinandirihan, siningahan muna. <laughs> Pero bago po <laughs> tayo mag ano ng topic natin, maraming maraming salamat po mga lalabs, mga bayot sa inyong suporta, no, sa pag-subscribe at uh, panonood ng aking video. Talagang uh, tumaas po ang aking uh, viewers at ang aking subscribers. So, maraming salamat po sa inyong uh, suporta at sana wag din po kayong magsawa. Maraming salamat. So sa video na ito, dito mo makikita na si First Lady, meron kahapon akong video, uh, vlog pala, na nagpakita doon na nagdadrama siya, no? Nag-iyak-iyak doon dahil uh, hindi daw niya ma, na, na-overwhelmed siya doon sa suporta ni Don't Miss Us. Yung tinatawag ng mga Cebuanong mangkukulam daw at mukhang kabayo na gobernadoran lang si Gwen. <laughs> Yung iba nga tinatawag pang tikbalang. <laughs> Tikbalang daw na nagiging <laughs> nagiging gobernador. <laughs> Gobernadora. So yun na nagdrama siya kahapon. Tas wala yung sandali lang.
Ito ang Bisaya. Parang pandesal ng Bisaya.
Wala yung presidente na supposed to be siya yung doon. So si Liza ang andoon. Eh, wala naman siyang, gaya ng sinasabi ko, wala siyang mandato sa gobyerno ni Marcos Junior So dapat nga ang andoon yun, yung executive secretary niya, si Lucas Bersamin. So bakit si Liza? Eh, isa lang naman siyang first lady. Walang mandato, ulitin ko. So nagdrama doon. Ngayon, ay may nakuha palang video na pumunta sila sa isang shop ng pandesal, ano ba to? Pan, pan Bisaya. O yun, nakunan pa doon na suminga siya. Tapos, sandali, nung bigyan siya, hindi niya kinuha.
Nung inabutan siya po ng uh, supot para sa kanya, dahil natuwa yung may-ari yata ng uh, tindahan, abay dinidma. Siguro alam niya na, ay, suminga ako dito, baka may sipon ako dyan na tinayo ko yan. <laughs> So nandidere sa kanyang sariling germ si Kokak. <laughs> Ito yun, oh, video pa naman.
Good morning, ma'am. This is the pan
Ayun, suminga.
Pan Bisaya. Parang pandesal Bisaya. There's coconut inside. Right? Ano? It's pan Bisaya. Pati di Pilar. Ah, pati di Pilar.
Ayun, oh, pa, may pag ganun pa.
Pati.
Appetizer.
Picture.
Nangangalingking din. Ayun.
Thank you, three, two, one, one more, three, two, one.
Pan Bisaya.
Thank you. Congratulations. Thank you.
Ate, ito.
O yun, oh, inabutan siya ng dalawang supot. Ayun, dinidma.
Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, Gov.
Ayun. Napahiya yung may-ari ng shop. <laughs> Napahiya po ang may-ari ng shop. Dinidma ni Liza ang kanyang paninda. Pumunta lang siya doon para uh, kasama si Governor Gwen at yung sino pa dyan na mga sip-sip boto na mga uh, local officials kasama ng Gobernador ang Gwen Garcia at si Liza. Para sabihin si Liza ay pa, ah, uh, pumupunta sa mga shop doon. Yung pala, mata pobre ang uh, potragis. Kita nyo na. So halat alam natin na si Liza at si Marcos hindi talaga, hindi sila para sa mga mahihirap. Pang-alta ang mag-asawa. Wala eh. Ikaw bilang respeto mo sana sa nagbigay sa iyo ng uh, pagkain, kahit hindi mo man kainin, abutin mo, kunin mo yung binigay sa iyo dahil kusang loob yun. Kahit pa man sa tingin ni Liza Marcos ay isa yung uh, pagkaing pampobre, eh bilang ikaw ay asawa ng presidente na nangangako ng twenty kilo ang kada ki, uh, twenty pesos kada kilo ng bigas na hindi naman natupad, mamamatay na lang si Bongbong Marcos kagaya ng sinabi ni Cathy Binag na hinihintay na lang di umano ni Liza na uh, mabulunan ng nilolunok para kanya na lahat ng mga pagmamayari ni Marcos Junior Hmm.
So, ganyan ba? Pakita, kahit pakitang tao, kunin yung supot o ganyan. Tapos, kung malayo na kayo, di ibigay mo doon sa mga staff mo. Kung ayaw mo kainin, di po ba? Hindi yung harap-harapan ng kamera. Dinidma yung uh, may-ari ng Pan Bisaya na inabutan niya dahil ayaw na niya doon, dahil na, nagsikman na siya doon, na, nagsinga na siya ng kanyang sipon, although may tissue. The fact na ginawa yun ni Liza, inayawan niya, pina, nandiri doon sa tin, paninda dahil hindi iyon yung pandesal na yun, hindi yun yung tag five hundred pesos ang isa. Baka yun ang kinakain ni Kokak. Pasosyal-sosyal, uh, paalta-alta eh, hindi naman siya mukhang alta. Mukhang agta pa nga eh. Opo, naman. Ulitin nga natin panoorin.
Good morning, ma'am. This is the pan pan Bisaya. Parang pandesal ng Bisaya. Pero there's coconut inside. Right? Ano, it's pan Bisaya. Pati di Pilar. Ah, pati di Pilar. Pati.
Appetizer.
Picture lang.
Appetizer.
Okay, thank you. Three, two, one, one more. Three, two, one. Thank you. Congratulations.
Thank you.
Ate, ito.
Ay, padala lang. Okay, padala lang.
Ah, sige.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Tingnan mo, oh.
Thank you, Gov.
Bastos. Kaya kamo diha nga mga bisa, mga tag, mga Cebuano, oh, maghuna-huna na mo karon. Ayaw mo paminaw aning gobernadora ninyo ug ang ubang mga mayor diha nga mi kuan lang, mi dila lang sa ilahang mga lubot, lalo na sa lubot ni Marcos Junior og ni Liza. Tan-awa ninyo kung unsay gihimo sa inyohang uh, kapari isig kaingon nga Cebuano diha. Nga kunwari giadtuan ang iyang tindahan, gitan-aw ni goberna ni Gobernador Gwen og ni sa First Lady Batig Naong. Dako pa jud og mata. So sabihin baka sabihin na ng mga iba, ah, manalamin ka muna, hindi ka rin maganda. Eh pareha lang din naman kami ng First Lady, hindi maganda. At least ako, hindi ako First Lady, eh siya. First Lady na butod pa. Tanawa ninyo ang batasan sa First Lady. Kung kamo diha mangampanya ning mga tawhana, ang mga gobernad, ang uh, kinsa diha, mga mayor, na daghang mayor diha ni ni kuan Ni dila og kanang uh, lubot ni Gob Gwen og aning Marcos kay para makakwarta paliton ninyong boto sa sunod tuig eleksyon. Paghuna-huna intawon mo mga Cebuano. Mga mata pobre ni sila. Ayaw na intawon mo pa uto kay nauto na gyud ta pa nailad na ta kaisa. Ayaw na ninyo doblahe pa. Yun si, si Gobernador Gwen, kung bakit yan din humihimod sa puwit ni Marcos at ni Liza. Dahil yung anak niyang palpak na tourism secretary ay nasa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos at takot siguro na baka matanggal sa trabaho. Kaya todo ang suporta ni Gwen Garcia. Alam na ninyo, mga Cebuano, na kanang inyong gobernadora, mangga, manggagamit pod sa inyo hadiha. Kamo na bahala, maghuna-huna. Kung magpailad pa mo balik, eh, dili na na sala sa mga kandidato, sala na na ninyo mga botante. Kung tagaan ra mo sa kalibo, boto dahil mo tagaan mo diyag bugas, pila ka kilo, uh, sardinas, og mga unsa pa diha, noodles. Ayaw intawon mo pailad. Kuha ah, kung tagaan mo kwarta, pero ayaw iboto ang mga kandidato nga naka-line up kay Marcos Junior Kay ngano kwarta na ninyo, tax na ninyo. Mura ra mo karning baboy nga giluto sa sariling mantika. Kaya ay, ayaw mo na mo pailad diha. So plain and simple, nakikita natin ng ating First Lady na Kokak ay talagang mata pobre. So yun. Pero pag mga alta, ang laki ng mata, just go, yung nag-aano doon na, yung nagko-concert sila doon uh, sa Malacanang. Pero pag sa inyo, pinandidirihan kayo mga Cebuano. O tingnan ninyo, proven yun ha. Binigyan siya ng pagkain, kakanin. Ulitin ko, kung kahit man lang kunin niya yon, kung hindi niya kainin dahil pang pobre, ibigay sa staff. Pero wag naman po ipahiya yung may-ari ng shop ng Panbisaya na binigyan siya dahil hindi naka-paper bag, nasa, nasa soap, plastic bag, eh, hindi na niya kinuha. So dito mo makikita na walang kwenta ang First Lady.